sa panahon ug dapit nga imong ginapuyan, ikaw kadungog, nakadungog o nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisot, mga pag-augdaog ug pagpanamastamas o pag-abuso sa katungog ug dungog sa tao. Ikaw nangutana. kanus apa ba kahatagan kinig kasumparan, solusyon kinintanan, tanos apa ba di ay mabatnan ang tinuod ni talinaw tinuod ng justisya o um, tinuod ng kalipay. Ikaw ang magasig. Tungod kay Adunay Pasalig, o oh, mga saad sa Pangulo ng politikan hon, na kuno sila mo serbisyo, sila mo alagat, apan ang tanan na balipad. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaas sa otoridad na balipad. Ikaw ang sa Diyos nun nagatuong nga diha makitaan ang kasulbaran sa mga sunduran, mga lulan na imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran na ang gialagaran o gilipin saan maudi ang ilang kaugalingon o personal ng mga katuyuan. Higala, ayaw o kaluya. Ayaw wala ang imong pagsalig ayaw og kaguol adunay maayong balita alang kanimo karon ang Iglesia Adventista del Séptimo Dia o Seventh Day Adventist Church nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan imong makaplagan pinaagi ni ining at tingog sa paglilaan o karon ania ang imong alagad Ikan kang Jed o Rapa da pa ni mga kaigsunan. Ninduta unta makapil ko sa klase ni mo pastor regarding sa truth sa Bible, especially sa atong doctrines pag dumala sa church katong giingon nimo ganina sa wali. Okay. May ikala no, naundang na ganina tungkol sa atong kabisi kada Domingo. na ko klase dari sa Duhali kada Domingo. Mga mga estudyante, no, pasinsya mo gamay. Uh, mabalik na kasi karong Sunday. Na napunta klase karong Sunday. So, ki ko mo nga tigpaminawan man good pastor sa una pagyod since elementary pa ko. Okay. Sa so, ito pa, ma-feel na ko nga tiguang na ko. Pinaagi sa kaning ministry mo ay reason nga nakapadasig sa ako o baong nga uh, gihimong instrumento sa ginoo o nga nahimo kong dasig diri sa among church og excited ko perme maminaw sa imong mga pagwali og tingog sa paglaom kay daghan ka kog matun-an dili jud ko mapulan maminaw bisan pag balik-balikon ang wali pastor mamalihog lang ko Ayay ka na hindi er naman imong pangalan eh paselo ako brother okay Silang ginawa nila yung may baluanin. Ako, ako naman ako basa yung pangalan akong name pastor ato ato rin ni pastor kay medyo pukod sa amo sa mission bayan matingala sa basta ako pastor nakasabot jud ko sa ang uh, kining LCM iya jud ni sa Ginoo ug gino ang Ginoo jud ang nag paluyo aning LCM mao jud ako ang po permi pastor nga unta mahimo tagaan patkag taas jud nga kinabuhi sa Ginoo nga unta gayud makaapas jud ka sa pagbalik sa ginoo aron dagan pa gayud hamiling kalag nga mapanalanginan og madasig og makawitne sa tanan sa pagpangitabo pastor kay ako sab gibati ron nga duol na jud kaayo ang pagbalik sa tong ginoo sorry kay brother anyway yan po na lang nato nga okay ra kadin no sorry you kaayo na una pagbasa imuhang pangalan bago ang kuan no bago ang usingan ni So thank you very much. Ang ginoo magapranangin kanimo ang Dios. Magoban, we are also praying for you. No magaaampo mi para kanimo. Og naapkyoy napagilain at to pagtagad mga pinangga kong kaigsuonan. Deri sa tuwang ang tolo Ako naman sa mani. Okay. Gikan ni kang brother Tumala. Mamasa na sa tayong mga kuandri mga kiksunan. Brother Tumala. Okay. Ato ni basahon dari. Ako naman to giingnan dok, akong giingnan ayaw ipaapil ang relihiyon kay reprimanda manggod ni sila, aw, oh, reformada manggod ni sila dok, maulaw guro in, ila simbahan at bang rasa amo ang balay akong giingnan, bahala na mo basta nag-advise na ko ninyo, uh, di ay naaman trabaho ang bana. Dok, ako giingnan daghan ng nagpamatuod sa radio sa mani, mayo sa manih ay tay resolve man di ini. ni dakana nagpamatuod nga makaayo pero wa may ang Ginoo magaoban nimo always dok sa imong pagsangyaw sa kamatuoran bisan dagan muriak brad ili uh, ni good evening pastor always praying ako man pakusgan ang radio kada buntag aron makabati sila kadtong nagingon nga ako amigo about Capernaum o mato gitubag na to to Katong akong amigo nag nga nag-ingon nga isdi e maoy Kapernaum wala na diri nagpuyo kay sa to ilang tiloring naon sa to ilang tiloring to sa samal nagpuyo oy na sa da, sa Davao ambot asa dapit dia sa samal og anyway thank you very much ako lang po gibasa no ang Ginoo maga pralangin kanimo brother Eli Tomala okay na pagidiri ah uh, pastor ilang ayo lang i-mention nga mamay kay naguna ayaw lang i-mention ang akong pangalan pastor unsa may buhato na ani karon nga naa duha ka mga pastor sa online nga nangampanya nga buhimo pud tag atong noise batok sa korapsyon nga nahitabo karon nganong wala man kay imong komentaryo may tungod sa korapsyon pastor unsa may imuhang buot ipasabot nga nagpakahilom karaman unsa man poy ato ang baruganan ining korapsyon karon sa Tibuok, Pilipinas. Mga pinangga ko mga kaigsunan, hindi man na bagong isyo kanang ng korupsyon sa man. komentaryo, giyot ko. komentaryo, giyot ko. <laughs> Ay, ninyo. Kanang isyo sa korupsyon, dili man na sa Pilipinas. Ang atong kalibutan, kinatibok ang kalibutan, korup ang atong tibuok kalibutan. Musugot mo sa di. Diha sa politika, sortihan ta mo bisan koot ha na mo kalain mga maestra na minaw. mga maistra nga na minaw. mga na asa lower lower part of lower elements ba lower division sa gobyerno kamo sa barangay captain mga na asa barangay nagtrabaho kana bita mga ban paper bita nga supply sa gobyerno onya gamito niyo sa atong simbahan korupsyon man na. mo, mag yaw-yaw anang korupsyon nga. Kana gagmay na nga korupsyon, sultihan ta mo. Kana mga tambal nga hinatag sa gobyerno, o niya inyohang taguan kay inyohang isikrit o pamaligya, korupsyon man na, pun. Korupsyon man kanang tagaan mo chok alawan sa eh, palit ninyo og sinina palit yung sapatos wa ninyo gipalit og chok corruption gi na manang gaingo ko nga dili man nagpasabot nga corruption kay billion billion ang ilahang nakuha pero sultihan tamo, nganong kinahanglan pa man ang iglesia adventista del septemudia panawagan nga makilahok sa mga pag-iingay na nangyari sa ating paligid ngayon. Di ba? Nga nung kinahanglan man kuno, Iglesia ni Cristo, naghatag sila silang noise against corruption. Nga nung ang Seventy Adventist wala. Kaya mo mga pinangga ko mga kagsunan, ang tubag ni Cristo sa dihanggi pangutana siya, hari ka ba? Ingo si Kristo, gipamulong mo na. Oo, hari ako. Pero ang akong kaharian, dili sakop ni ining kalibutan na. Kaya kung sakop ang akong gingharian ng kalibutan na, magkigaway unta ang akong mga sundalo, batok kaninyo. Mahigalag kaigsunan, una-una, ano na pag-ayo? 37. Okay? Ipangutan na si Kristo, mga kaiksono. Sugota sa 34. 34. Si Jesus mitubag ka imurabagyot ka niyang Okay. Sugot sa 33, I'm sorry. Sa 33, mga kaigsoonan hangtod kini sa uh, 37 yata sa Juan Kapitulo 18 si Pablo miso, uh, si Pilato misulod pag-usab sa palasyo og iyang gitawag si Isus o mingon kaniya ikaw ba ang hari sa mga hudiyo? si Isus mitubag kaniya imo rabagayod kining pagkasultiha o may nadunggan ba uh, kanimo niini may tungod ka si, si Pilato, si Pilato bitubag hudiyo ba ako ang imong kaugalingon nasod ug ang mga saserdote ang mga punuan mao ang nagtugyan kanimo ngani kanako kayo'n sa bay imong nabuhat si Jesus mitubag ang akong pagkahari dili iya ning kalibutana. kon ang akong pagkahari iya pa niining nan Muaway untang ako mga alagad aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang ako pagkahari dili gikan nining kalibutana. So dinhi ato masabtan mga kaigsoonan kung ang pagkahari ni Kristo iya paning kalibutana, na mapil tag rally. Mapil tag sausaw sa Facebook. May tungod sa isyu pero ang atong hari na, na si Kristo nagsulti, nga dili tataga din kalibutan na. mga Seventy Adventist nga ang sengalan ang inyong relihiyon nga inyong giparehistro, Mga three angels nga Seventy Adventist nga nagparehistro yun sa Securities and Exchange Commission taga mo sa kalibutan kaya nagparehistro mo. Ang inyong simbahan mismo inyong mangiparehistro sa kalibutan. So meaning, taga din higit mo sa kalibutan. Kamu maoy dapat mo apil o rally. Ang 70 Adventist Church as a whole under sa General Conference, dili dapat mag apil -appeal, appeal sa isyo. Kaya nga naman, alagad ni Kristo o ang mga alagad ni Kristo, dili magkigaway sa kalibutan. Dili magkigaway sa kalibutan. Dili mo tawag kang BBM nga bangag. Dili mo tawag kang BBM o resign dili mo tawag og unsa pa nang mga isyu nila batok ang BBM wala tani ni anak kay ang ato dinhi sumala pa sa uh, Roma kapitulo 13 o kinsa na as gobyerno we have to respect we have to keep ourselves under the government sumala pa sa kapitulo 13 di ba ingon bisag kurakot ang gobyerno hay stillan para nakuha personally I don't like BBM sortihan ta mo personally kaila mo kinsa ko who who am I kani adto a ah? sa estudyante pa ko sa Cebu kaila mo kinsa ko kamo taga Cebu nakadungog yes antay Marcos ko pero tungod kay siya may gibutang sa Ginoo dinha sa gobyerno tibuok respeto gihatag nako kay Presidenteng Bongbong Marcos. Tuman sa sulti sa Biblia niya, kinahanglan ang tanang tao magpasakop na masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing magpagbulutan gawas sa gikan sa Diyos o ang mga anaa karon mga tinukod sa Diyos busa ang musukol batok sa punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios og ang nagapanukol mahiagom sa hukom sa silot kay ang punuan dili ka, ka lisangan sa nagbuhat og maayo kun dili sa daotan buot ka bang dili malisang kaniya nga ana sa kagahom nan buhata ang maayo og mat, batonan mo ang paglalay gikan kaniya o you see isip mga katawhan sa Dios we have to respect the government magunsa magdiko ganahan ni BBM pero ang Ginoo nagtugot man nga siya ay ma presidente niya Maying laki pa ko sa gobyerno? No. I have to submit to the will of the Lord. Ang kabubuton sa ginoo kay siya may mulingkod. Unlike ninyo, except yung anamino. Unlike sa uban, I'm sorry. Krabi magpakamatay panahon sa kampanya paglansad ni BBM. Krabi BBM, BBM, yung pagkahuman karoon, kamura po yung mag-rally batok ang BBM na unsa mo. Ako nagpakahilom ra ko, di ko ganahan BBM. Pero paglingkod niya nga sa kabuto sa si Ginoo, I supported him. gi na ko akong pagbati bilang usa ka maayong Kristohanon. Siya may gipalingkod sa Ginoo. So suporta ko. Nya matingala ko ninyo. Matingala ko ning uban, I'm sorry ha. Matingala ko ning uban, sila ay nagpalingkod ni BBM diha. Sila nagbutar. Pagkahuman, sila rapot ang magsigig daot na unsa naman ni eh. if your loyalty is in is toward the politicians kamo ang labad sa Pilipinas ang atong loyalty may kalang number one dito, na to ihatag sa ginoo number two nga na asap kinatibuk ang sistema sa panggoberno sa Pilipinas kung maghiskot loyalty pero kung inyo ang loyalty na asa kandidato nasa politiko ikaw ang labad huna huna ang ang ilang kalaban ang korupsyon ang nangukor na nang, nangurakot gipanganlan naman o sa mga naas gobyerno nangurakot. urakot unya ang ilang iparisay si BBM nga si BBM in town ang nag nag open para maukay mautingkay ning corruption sa Pilipinas nya pagkaman, resign BBM di ko kasabot ninyo eh. muna ako na lang ko maghisgot gani no Dinala ko maghisgot og politika mga higala. Kay maghisgot kog politika dere, malabad akong ulo ninyo. Apo ah, lang sa mga naminaw nga mga buotan. gubaon ang gubaon sugtong so, sa kalagot nila sa sa mga kurakot ang ila tiraduron ilahang sulungon ang ang kuan ang malakanyang. yang gubaon ang kanang traffic light Noong sana namin yung kalibutan na ito karun. O ang ilahang awayon, ang mga pulis. Bunala nilang ulos pulis, labayong halublak ang pulis. O sa may labot na ano, mga pulis, gawa may taon na liman, ito na may nangurakot. Noong sana namin yung, hi, kami sa na yun in town sa mga tao sa kalibutan karun. Mauna nga tama ang giingon sa Roma 12. Di mo magpahiangay sa kalibutan karon Ayaw mo pagpahiangay sa kalibutan. Mga pinangga kong kaigsunan no? Magpalain kamo. Roma 12 ono ug dos. Matod pa busa ang yoon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga mga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituwanong pagsimba. Ayaw kamo pagpahiuyon ining panahona sa kalibutan karon kon Osba hinoo ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo o og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Diyos. Di mo ganahan kang tanpulano kay kuno kawatan, pero ang inyong kandidatong inyong giloyalan kawatan po, di ba? Wala ko'y giminsong pangalan dere. Antay Antay kunuhay mo sa korupsyon. Pero ang inyong kipaluyuhan po nga kandidata, nangurakot po. Klaro po kayo nga naan po'y na po'y po, mga million-million po na nagastog pila lang kaadlaw. Muna hindi ko kasabot din. Hindi ko kasabot din uban. Kasi magkatawa lang ko ng minaw ninyo ba? No? Sa kining mga kining mga say magkuhan sa kuadari. So muna din ha, mga pinangga ko relax lang mo. We are the men of the book. We are the men of the Bible. Doon natin yung prophecy na ginatanao. Doon line of prophecy na gina, ginatutukan ng mga sa ulay mga adlaw. Higalag mga kaeksonan mo, sagot mong sanili, naobserbaran ba ninyo, napansin ba ninyo, nga ang mga mga third world countries, ang mga underdeveloped countries na kagubot, samtang ang mga establisadong mga nasod sa Europa, sa kuan wala kayo, di kayo sila gubot. Kanigin taong kanigin taong yung mga Nepal, Indonesia, Myanmar, Pilipinas, kani mga pobreng mga nasod may perting gubuta karon. Kabantay mo niya na, balik tas prophecy. Tan-aw na tog unsay mga telemadon nga sa balaang kasulatan. Mga kaigsoonan, ang atong iapil og sabak-sabak din ha, sa politika. Ato nilang iapil sa buhat sa Ginoo, wala nila sa mga balita og naay mga talabangon, mga kalamidad, dito ta padulong, di na ta magapil-apil na. Dito ta padulong tabang ta tabang tabang dito ta sa mga talabangon mga kiksunan. Kay mao nay purpose nga si Kristo nagpakatao ning kalibutan para pag lead out natong tanan nga mutabang ta sa mga nanginahanglan. Motuman ta sa kabubuton sa Dios ug mutabang ta pagwali sa mga balita. May gala sorry wala tay oras no. Ah datagan tanan mga kiksunan magkita diri sa datagan karong Sabado ang Ginoo magapralangin kaninyong tanan ang Dios magauban. Sa laing bahin po do na po ay fellowship diri sa Makambol karong Sabado. Ano? Makambol Mati City, Davao Oriental. Okay, salamat kayo. Wala naging oras. No? Salamat po sa tanang mga nagagamit sa Tyrosol, Renal Boost, Plus Ultra Plant Vitamin. Salamat kay kaninyo tanan. God bless you and more power to you. Osmar ko, wala naging oras. Ang alam lamang ng akong kapamilya. O kan Jesus Christ, ngayon itong great provider, ako sabi niyong kapamilya ng mga ulipon sa pagwalis sa mga balita, Pastor Israel the I, mag-aingon samtang ang tao mo hilak makiglalis o makiglantugi kanang nagpasabot nga wa pa siya kakubsi sa paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampon. Nangandoy ka ba ug dugang bunga ug bulak sa imong mga pananom? Paspas -pas ang paglambo sa mga dahon ug kaligon sa mga sanganini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro ug adunay positibong epekto. Ayaw kalimot. Basta foliar fertilizer. ilia ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supply sa inyong dapit Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatimbukul ng mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o guban pang mga balatian? Ayaw ka balaka! at doon ay solusyon ni dalang talan. na ang pinakabago o pinaka herbal capsule alang kanimo. Ang tyrosol Herbal Capsule Tyrosol Herbal Capsule an malikayan kini ang solusyon nga mahimong imsug ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye palihog kontaka kining mga numero 0917 o sa 0946 Pahinga, Deolat. Balik na mo. Mapalit sa mosunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, with Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitulio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banai-Banai, Advin Pharmacy sa Lupon Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abio Ironworks sa Aglayan Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notary and Dry Goods Store, Sauzipina Sambwanga del Norte.